Sa panahon ngayon, hindi na bago ang makasalubong ng mga taong walang konsiderasyon, yung tipong inuuna ang ego kaysa respeto at parang hobby ang pambabastos. Pero ang tanong, paano mo haharapin ang ganitong klaseng tao nang hindi ka bumababa sa level nila? Hindi mo kailangan ng madilim na taktika, manipulasyon, o kahit anong uri ng panlilinlang. Ang kailangan mo ay malalim na pag-unawa sa human behavior, kung bakit sila ganun, at paano mo magagamit ang psychology para protektahan ang sarili mo, iset ang boundaries, at manatiling kontrolado sa kahit anong sitwasyon. May mga paraan para mapatigil ang isang taong walang respeto nang hindi ka sumisigaw, hindi ka nakikipag-away, at hindi mo kinakailangang gumamit ng puwersa. Minsan, sapat na ang tamang mindset at tamang approach para mawala ang power nila sa'yo. Dito papasok ang behavioral awareness, ang kakayahang basahin ang isang tao, kilalanin ang kanilang motibo, at unawain ang galaw nila. Sa halip na ikaw ang maapektuhan, ikaw ang nagiging may hawak ng direksyon ng usapan at ng dynamics. At tandaan, ang pinakamabisang paraan para patigilin ang isang taong walang respeto ay hindi ang manipulahin sila, kundi i-master ang sarili mong emosyon, i-control ang reaksyon mo, at ipakita sa kanila na hindi ka madaling guluhin o lagyan ng pressure. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang mga practical psychological tactics, ethical, smart, at powerful na makakatulong para hindi ka malusutan ng mga taong walang galang. Ready ka na? Tara, simulan natin. Number 1, ang simula ng laban. Minsan sa buhay may mga taong talagang sinusubok ang pasensya natin. Marvar, yung tipong walang konsiderasyon, walang respeto, at kung magsalita ay parang sila lang ang tama. Kahit gaano kakalma, kaya ka nilang guluhin kung hindi mo alam paano sila i-handle. Pero tandaan, hindi mo kailangang makipagsabayan sa kabastusan nila. Hindi mo kailangan makipag-away o magpakababa para lang patunayan na hindi ka nila kayang tapakan. Ang una mong hakbang ay makita ang sitwasyon ng malinaw at hindi magpadala sa emosyon. Kadalasan, ang taong bastos o walang respeto ay hindi talaga malakas. Sa totoo lang, sila ang madaling matrigger, madaling ma-offend at laging insecure. At kung hindi mo alam paano sila basahin, baka ikaw ang mapaikot nila sa gulo. Pero kapag alam mo ang root ng behavior nila, mas madali mong maunawaan kung bakit sila umaasta ng ganoon. Hindi para patawarin sila, kundi para hindi ka maapektuhan. Kasi kapag hindi ka naapektuhan, nawawala ang power nila sa'yo. Ang tunay na laban ay nagsisimula sa loob mo. Paano ka magre-react? Paano mo aanggapin ang sitwasyon? At paano ka magse-set ng boundary nang hindi mo kailangan makipagsigawan? Yan ang unang skill na kailangan mong i-master bago mo pasubukang i-handle ang taong walang respeto. Example, isipin mo may office mate kang laging nang aasar, laging may patutsada, at laging sinusubukan kang pahiyain sa harap ng iba. Dati, madaling sumabog ang galit mo. Pero ngayon, hindi ka nagre-react agad. Tinitingnan mo lang siya, kalmado, steady at hindi nagpapadala. Sa simpleng hindi mo pag-react, nawawala ang saya niya. Kasi ang tahimik mong confidence, mas malakas pa kaysa sa sigaw niya.
Number 2, bakit mahalaga ang pag-intindi sa pinagmumulan? Kapag may tao na walang respeto, unang instinct natin ay sumagot, lumaban o magtanggol ng sarili. Normal iyon, pero bago ka mag-react, mahalaga munang maintindihan saan nanggagaling ang ugali nila. Kasi sa psychology, hindi nauuso ang aksyon na walang ugat. Maraming tao ang rude, hindi dahil gusto ka nilang saktan, kundi dahil iyon ang paraan nila para itago ang sariling kahinaan. Ang iba insecure, ang iba stress, ang iba hindi marunong makaramdam ng empathy. At may iba ring lumaki sa environment na walang model ng tamang paggalang. Kapag nakikita mo ang pinagmumulan, bigla kang nagkakaroon ng kalamangan. Hindi ka na masyadong naapektuhan. Hindi mo sila nakikitang kalaban, kundi tao lang na may bitbit na attitude na hindi nila alam i-handle ng maayos. At dahil doon, mas nagiging strategic ang bawat reaction mo. Hindi nito ibig sabihin na pinagtatanggol mo sila. Hindi rin ibig sabihin na kailangan mo silang tiisin. Ibig sabihin lang nito, hindi ka nagpapadala, hindi ka nagpapaikot, hindi ka nagpapa-pull down sa emotional drama nila. Mas lumilinaw ang isip mo dahil hindi ka emosyonal na nakatali. Sa pag-intindi ng ugat ng behavior ng isang bastos na tao, nagkakaroon ka ng mas malinaw na direksyon kung paano sila haharapin. Dito mo makikita kung dapat bang kausapin sila, iset ang boundary o iwasan ng tuluyan. Hindi ka na nanghuhula, alam mo. Example, isipin mong may ka-workmate kang laging may sarcastic comments. "Ay, yan na naman ginawa mo? Sure ka ba diyan?" Dati nakakagalit, pero ngayon napansin mo, siya mismo ang pressured at kinakain ng insecurity. Kaya ang sagot mo, calm, direct, at hindi nagpapadala. Kung may suggestion ka, sabihin mo ng maayos. Dahil inintindi mo ang ugat, hindi ka na natatamaan. At sila ang nagmumukhang inconsiderate. Number 3, kapangyarihan ng tamang mindset. Kapag hinaharap mo ang taong walang respeto, hindi lakas ng boses ang panlaban mo, mindset. Kasi sa totoo lang, karamihan ng bastos na tao, umaasa sa reaksyon mo. Gusto nila makita kang magalit, mairita, o mawalan ng kontrol. Doon sila humihigop ng power. Pero kapag ang mindset mo ay kalmado, steady, at klaro ang boundaries, hindi sila makakapasok. Ang utak mo ang unang frontline defense mo. Kapag mali mindset mo, ikaw ang mauubos. Pero kapag tama, sila ang mawalan ng epekto sa'yo. Ang tamang mindset ay hindi pagiging plastic o pagiging weak. Ito ang mindset na alam kung kailan magsalita, kailan tatahimik, at kailan magdi-disengage. Hindi ka nagpapadala sa emosyon, pinipili mo ang reaksyon na beneficial para sa'yo. Kapag ang pananaw mo ay, "Hindi ko kailangang patunayan ang sarili ko sa taong bastos," biglang nagiging maliit ang epekto nila sa'yo. Bakit? Kasi hindi ka na nagpapahila sa laro nila. Hindi ka na sumasayaw sa tugtog nila. Ang mindset na ito ang nagbibigay sa'yo ng psychological advantage. Mas nakakakita ka ng patterns, mas nararamdaman mo kung ano ang gusto nilang mangyari, at mas alam mo kung paano mo babaguhin ang direction ng interaction. Hindi na sila ang may control, ikaw na. Example, may kakilala ka na laging nanunundot ng issue. "Ang bagal mo naman. Ano ba yan? Wala ka bang alam?" Dati, tinatamaan ka agad. Pero ngayon, ang mindset mo ay simple.
Hindi ko kailangan patulan." Imbes na mairita, ngumiti ka lang at sinabing, "Kung may constructive ka, say it. Kung wala, hindi ko kailangan marinig." Walang gulo, pero bagsak agad ang power nila. Number 4. Basahin mo bago ka magreaksyon. Sa isang tao na walang respeto, ang pinakamalakas mong sandata ay hindi sagot, kundi observation. Karamihan ng tao, nagre-react agad. Pero ang tunay na may kontrol, tinitingnan muna ang kilos, tono, at pattern ng kausap bago magbitaw ng salita. Kapag marunong kang magbasa ng behavior, nagkakaroon ka ng insight sa utak nila. Nakikita mo kung ginagamit ka lang ba nila para ilabas ang stress nila, o gusto ka lang nilang matrigger, o sinusubok ka lang nila kung hanggang saan ang pasensya mo. Dito papasok ang skill ng silent analysis, yung hindi ka pa nagsasalita, pero alam mo na agad kung anong klase ng tao ang kausap mo. Hindi para i-judge sila, kundi para malaman mo kung anong tamang hakbang at approach ang dapat gawin. Kapag marunong kang magbasa ng tao, mas madali ka ring umiwas sa trap nila. Hindi ka na maloloko, hindi ka na mabibigla, at hindi ka na madaling ma-provoked. Ikaw ang nagiging neutral observer, habang sila naman ang nagiging predictable. Ang ganitong pag-unawa ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan. Kasi habang sila, diretso lang ng diretso sa pag-atake, ikaw naman, nakikita mo ang buong picture. At dahil diyan, hindi ka napipikon, hindi ka nagugulat, at hindi ka napipilit sumabay sa gulo. Example, nasa meeting ka, tapos may isang tao na biglang nag-raise ng voice na parang gusto kang i-corner. Dati tatamaan ka agad. Pero ngayon, napansin mo ang tono niya, hindi galit, kundi defensive. Napansin mo rin ang body language, restless, pressured. Imbes na sumagot ng mainit, sinagot mo ng diretso at malamig. Kung may concern ka, sabihin mo ng maayos. Dahil binasa mo muna siya, ikaw ang nanatiling composed, siya ang napahiya. Number 5, ang lakas ng emotion control. Kapag kaharap mo ang taong walang respeto, ang pinakamadaling mawala ay emosyon, at yan din ang unang ginagamit nila laban sa'yo. Kapag nakita nilang napipikon ka, natataranta, o nagiging defensive, mas lalo silang lumalakas. Kaya ang tunay na sandata mo? Emotion control. Hindi ibig sabihin nito ay wala kang nararamdaman. Ibig sabihin lang, hindi mo hinahayaan na ang emosyon ang magdikta ng sagot mo. Sa halip na mag-react agad, humihinga ka muna, iniisip mo muna, at saka ka maglalabas ng salita na may direksyon at purpose. Kapag marunong kang mag-control ng emosyon, nagiging unpredictable ka. Hindi ka madaling galitin, hindi ka madaling ma-pressure, at hindi ka madaling pasayawin sa tugtog nila. Dahil diyan, nawawala ang thrill nila. Nawawala ang power nila. Ang taong bastos, umaasa sa gulo, umaasa sa drama, umaasa sa reaksyon, pero kapag steady ka, calm, at calculated, para silang sumuntok sa hangin, hindi nila alam paano ka gagalawin. Hindi nila alam anong susunod mong move.
At doon ka nagiging superior. Emotion control ang nagbibigay sa'yo ng psychological dominance. Nang hindi ka sumisigaw, hindi ka nagmumura, at hindi ka nang-aagrabyado. Ito yung tipo ng power na hindi halata pero ramdam nila. Ramdam nila na iba ang presence mo. Mas matatag, mas may composure. Example, may kakilala kang nang-insulto sa harap ng marami. Ang hina mo talaga. Dati, automatic ang sagot mo. Pero ngayon, tumingin ka lang. Steady ang boses at sinabing, "Kung may valid ka na point, sabihin mo. Kung insulto lang, hindi ko papatulan." Tahimik ang paligid. Hindi ka nagalit, hindi ka napikon, pero ikaw ang nag-set ng tone. Doon nila mararamdaman na hindi ka nila basta-basta ma-turn down. Number 6, ang kapangyarihan ng malinaw na boundaries. Kapag may taong walang respeto, hindi sapat na kalmado ka lang, kailangan mo ring malinaw na iset ang boundaries mo. Dahil ang taong walang limitasyon, madalas, sinusubok ka pa lalo. At kapag nakakita sila ng butas, paulit-ulit ka nilang uubusin. Ang boundary ay hindi lang salita. Ito ay presence. Ito ay posture. Ito ay paraan ng pagsagot. Ipinapakita mo sa kanila na hindi ka pwedeng tratuhin ng basta-basta, na may linya kang hindi dapat tawirin, at kapag tinawid nila, may consequence. Hindi ito pag-aaway. Hindi ito pagiging harsh. Ito ay self-respect. Kapag malinaw ang boundary mo, malinaw din sa kanila kung paano ka dapat kausapin, anong behavior ang tatanggapin mo, at alin ang hindi mo hahayaan. Pero tandaan, ang boundary kailangan consistent. Hindi pwedeng isang araw firm ka, tapos kinabukasan nagpapalampas ka na naman. Kapag ganon, hindi boundary ang tawag doon, pakiusap. At ang taong walang respeto, hindi marunong rumespeto sa pakiusap. Kapag consistent ka, unti-unti silang matututo. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil nauunawaan nilang hindi nila kayang i-manipulate o tapakan ang limitasyon mo. At mas maganda, kahit hindi sila magbago, ikaw ang nananatiling buo, matatag at intact ang dignidad. Example, may kakilala ka na laging nagbubunganga at naglalabas ng disrespectful remarks. Dati tatahimik ka lang. Pero ngayon, diretso at kalmado mong sinabi, "Ayoko ng ganitong tono. Kung gusto mong mag-usap tayo, igalang mo ako. Kung hindi, hindi ako makikipag-usap." Malinaw. Simple. Firm. At mula noon, kahit hindi sila naging mabait, nagbago ang paraan nila ng pakikipag-usap sa'yo. Kasi alam na nila ang limit mo. Sa dulo ng lahat ng ito, isang bagay ang malinaw. Hindi mo kontrolado ang asal ng ibang tao, pero kontrolado mo kung paano mo sila haharapin. At yan ang pinakamalakas na advantage na meron ka. Hindi mo kailangan sumigaw, magalit, o gumamit ng manipulative tactics para manalo. Minsan sapat na ang presence at disiplina. Kapag alam mo na kung paano basahin ang taong walang respeto, mas nagiging madali ang pag-navigate sa bawat sitwasyon. Hindi ka na basta nasasaktan, hindi ka na nadadala, at hindi ka na nauubos. Dahil mula ngayon may sistema ka na, may psychological armor.
Ang totoong lakas ay hindi nakikita sa taas ng boses, kundi sa tibay ng pag-iisip. Sa kakayahang manatiling kalmado kahit magulo. Sa kakayahang maging diretso kahit may sumisigaw. Sa kakayahang pumili ng hindi sumabay sa gulo kahit hinihila ka na. At tandaan mo, hindi mo responsibilidad na ayusin ang taong walang respeto. Responsibilidad nila iyon. Ang sayo lang ay siguraduhin hindi ka nila madadamay, hindi ka nila mababagsak, at hindi nila mababawasan ang self-worth mo. Kaya kung may mga taong sumusubok sirain ang composure mo, tandaan mo ang lahat ng itinuro natin. Awareness, mindset, emotion control, at boundaries. Ito ang tools mo para manatiling matatag sa mundo na madalas puno ng ingay at ego. At kung ikaw mismo ay pagod na sa toxic na enerhiya ng ibang tao, ito ang huling paalala ko. Hindi mo kailangan baguhin ang mundo para maging peaceful ang buhay mo. Minsan sapat na na baguhin mo ang paraan ng pagharap dito. Dahil kapag ikaw ang may kontrol sa sarili mo, wala nang taong kayang magpayanig sa'yo.